Welcome back, mga kaboksing! So halos isang buwan mahigit pa nga lang po ang nakalipas matapos pinamalas ng ating kababayan at tinaguriang The Silent Beast ng Antipolo City na si Jino Rodrigo ang lakas at bagsik ng kanyang kamao matapos nitong durugin at pabagsakin ang nooy undefeated at top prospect ng bansang Puerto Rico sa super lightweight division na si Mathew Gonzalez sa kanilang naging laban nitong nakalipas na Marso 8 lamang, na kung saan isang round nga lang po ang kinailangan ng ating kababayan para dispatsahin si Gonzalez at talunin ito via first round knockout, ay nakatakda na naman nga pong lumaban sa ibabaw ng lona ang binansagang upset specialist na si Jino Rodrigo kontra sa bagong alaga ng Golden Boy Promotions at matibay na pambato ng bansang Uzbekistan na si Ruslan Abdullaev na may bagitong record na 1 win with 1 knockout. Bagamat magsisilbing pangalawang laban pa nga lang po ni Abdullaev ang laban nito kontra sa ating pambato sa professional boxing, may amateur record nga po itong 48 wins with 5 knockouts at 5 talo. At para nga po sa mga di nakakaalam, nitong nakalipas na buwan ng January nga lang po ay napalaban nga po itong si Abdullaev ng 4 na beses sa loob ng 5 araw, na kung saan naipanalo niya ang 4 na laban via unanimous decision. Ang laban nga po ni Abdullaev at Rodrigo ay magsisilbing undercard sa bigating title fight sa kasalukuyang undefeated at may hawak ng IBF, WBC at WBO Flyweight Champion Belt sa women's category na si Gabriela Fundora ng bansang Amerika na may perpektong record na 15 wins with 7 knockouts at may edad na 23 anyos kontra sa kanyang undefeated challenger na pambato ng bansang Mexico na si Marilyn Badillo na may kartada na 19 wins with 3 knockouts, isang tabla, na gaganapin bukas Abril 19 sa Frontwave Arena, Oceanside, California, USA. Kaya suportahan po natin si Jino Rodrigo sa kanyang paparating na laban, mga kaboksing, at sana makuha ulit ng ating kababayan ang panalo sa kanyang pangatlong laban na magkasunod sa Amerika para mas lalo pa itong makilala. Sa ibang banda naman, mga kaboksing, Floyd Schofield Sr. ay sinabi nga pong inoferan sila ng kampo ni Abdullah Mason na ikasa ang laban nito kontra sa kanyang undefeated na anak na si Floyd Schofield Jr. Ngunit diretsahan nga pong sinabi nito na payag silang ikasa ang laban if the price is right. Tumataginting na $2.5 million nga po ang hinihinging bayad ni Schofield Sr. para sa bigating sagupaan ng dalawang undefeated na boksingero.
With Abdullah Mason. Hell yeah, we accept that. $2.5 million. That's the price. So.
Ngunit matapos nga po ang pahayag na ito ni Schofield Sr. ay binalita nga po ng The Ring Magazine na kakalabanin ni Abdullah Mason ang heavy-handed veteran at matibay na pambato ng bansang Namibia na si Jeremiah Nakathila ngayong paparating na Hunyo 7 sa Scope Arena, Norfolk, Virginia.
Ang bakbakan ng dalawa ay magsisilbing undercard sa bigating bakbakan ni WBO Lightweight Champion Keyshawn Davis kontra sa kanyang Dominican challenger na si Edwin De Los Santos. May malinis na kartada nga po itong si Abdullah Mason na 18 wins with 16 knockouts. Samantalang si Nakathila naman ay may kartadang 26 wins with 21 knockouts at 4 na talo. Dahil pareho nga pong may mga pamatay na suntok ang dalawang boksingero, inaasahan naman na may matutulog sa dalawa sa oras na magharap na sila sa ibabaw ng lona.